Uwian na ulit. Tapos na yung isang araw na pagtatrabaho. Bukas magli-leave yung ano, yung isang driver namin, tapos yung isang driver naman namin, siya yung papalit dun sa magli-leave na driver namin. Kaya bukas makakapagbalot ako ng manok. Di ko alam kung anong lulutuin ko na ulam namin. Baka magprito na lang siguro ng itlog. At saka ayun na nga. Grabe, sobrang sarap yung ulam namin kanina guys. Yung manok na may sahog na gabi. Sarap. At saka bukas, ibibideo ko yung ano, kung paano ako magbalot ng manok. Mga sandali lang siguro yun guys. Baka 2 minutes yung papanood ko kasi pag ano, di ko namamalayan, baka dadarating yung amo namin, nakikita nila, mahuli nila ako na ano, nagbibideo habang nagbabalot, baka mapagalitan pa ako. At saka kung minsan hindi ko binibideo yung trabaho ko guys. Kasi nga may mga CCTV, mahirap na pag mahuli at mapagalitan. Kaya ayun. Kaya kung minsan binibideo ko pero hindi araw-araw. Mahirap na talaga guys. Ayaw ko pa naman mawalan ng trabaho. <laughs> Hindi pa nakapagtapos ng pag-aral yung mga anak ko. Saka kanina habang kumakain ako, siyempre masarap yung pagkain. Naalala ko tuloy yung pamilya ko, kung ano yung ulam nila, ganun. Kaya kung minsan kahit na masarap yung ulam namin, kunti lang yung kinakain ko kasi nga naalala ko sila kung ano yung kinakain nila eh. Lalo pa ngayon, kung ng kagipitan, mga sa susunod pa na linggo kami sasahod. Baka sa kung ako magpapadala ng allowance nila, baka sa 6 or 7, ganun. Kaya yun. Pero grabe, sarap talaga ng ulam namin kanina. Tingnan nyo talaga guys, yung panoorin nyo bukas kung paano ako magbalot ng manok. Ayan, good morning guys. At eto, papasok na. Ang lamig. Saka mamaya, gaya na sinabi ko kahapon, papakita ko sa inyo kung paano ako magbalot ng manok. Medyo ano guys, hindi na ako masyado nagbabalot ng manok eh. Sa isang linggo, isang beses na lang. Every Friday siguro. Kasi nga yung isang matanda na driver namin, day off niya. Eh, sa Friday eh, marami ding manok. Saka Friday, Saturday, marami na yan. Marami nang babalutin. Pero pag Sabado, kumpleto naman kaming lahat. Hindi na ako nagbabalot. Doon na lang ako sa ano, sa kitchen. Tagaluto ng ulam nila.
Kaya ito, <laughs> nagiging dalawa na yung baba ko. <laughs> Ay, nako. At mamaya na lang ulit, guys, pag ano, magbabalot na kami ng manok. Pupunta na ako doon sa chicken processing room at para magbalot ng manok, guys. Makikita nyo kung paano ako magbalot ng manok. Bagalan ko na lang para baka sakali matutunan ninyo.
Tapos na akong magbalot guys, at ang nabalot ko naman ay 18 boxes. Yung isang box ay 24 pieces yung kada box ang pwedeng magkasya dun sa isang box. At eto, magsasaing na naman. At saka nag-order ako ng noodles namin dun sa isang outlet namin. Tapos yun na lang yung kakainin namin. Tapos eto, magsasaing ng bigas. Nakapagsaing na ako ng bigas guys. Ayan o. Ayan, ilagay ko na dito sa rice cooker. Saka hintayin na lang namin yung ulam namin na kakainin, yung noodles. Sa mamayang pan pa yung siguro darating yung driver namin, mga 12 siguro. At saka maraming salamat sa inyong panonood guys, at mag-ingat po kayong lahat at God bless po sa ating lahat guys. Peace, I'm out.